Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga tiwaling mga pulis na nagtatanim ng droga sa kanilang mga binibiktima. Babala sa mga dumadaan sa may Jollibee Welcome Rotonda, delikado doon ang dumaan tuwing alas singko ng umaga. Meron pulis doon na naninita sa mga dumadaan na mga tao, at tatakutin ka. At kapag nag-react ka na dyan ka na tatakutin na sasabihin sa'yo may dala kang droga. Kaya pinag-iingat ang mga tao sa lugar na yan. Delikado kayo, baka makulong kayo nang wala kayong kasalanan. Kapag nilapitan kayo ng mga pulis sa may Welcome Rotonda, sumigaw agad kayo at tumawag sa nine one one, para maalarma ang mga nakakasaksi. Maraming nakukulong na walang kasalanan. Kasabwat ng mga pulis ang mga tiwaling mga fiskal. Kapag nabiktima kayo ng mga pulis at agad nyo kasuhan ng criminal case ng planting of evidence, arbitrary detention, at robbery. At kasuhan nyo ng administrative case para matanggal. Ipinagmamalaki ng mga bugok na mga pulis ang kanilang mga baril. Ang pangatwiran nila ay hindi naman sila makukulong at matatanggal kasi kasabwat nila ang mga tiwaling taga-ombudsman, mga fiscal, mga judge, at mga taga-Napolcom at taga-P N P Internal Affairs Service. Kaya patuloy ang pang-aabuso ng mga criminal na mga pulis dahil mismo ang mga taga-ombudsman, mga fiscal, Napolcom, P N P Internal Affairs Service ang nagpo-protekta sa kanila. Kaya mag-iingat sa mga pulis, dahil sila ang salot sa lipunan. Diyan nga sa Kamuning Police Station may taxi driver na tinaniman ng droga ng pasahero kasabwat ng mga tiwaling mga pulis sa Kamuning Police Station. Nang walang maibigay na pera tinuluyan ang kawawang taxi driver na ikulong. Kaya sa mga binibiktima ng mga tiwaling mga pulis, kasuhan nyo agad sila para hindi na sila makapambiktima sa mga inosenteng civilian. Huwag kayong matatakot sa pulis, kasi ang pulis ay pambobo yan, maski bobo pwedeng magpulis. Jogging-jogging ka lang ay pulis ka na. Hindi batas ang pulis. Matakot kayo sa Panginoon kasi siya ang nagbigay ng buhay sa atin. Inuulit namin, mag-iingat kayo dyan sa may Welcome Rotonda at sa may Kamuning Police Station, mga tiwali ang mga pulis dyan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.